Pagkakarinig ko sa mga Muslim kasi lalo pag napunta ko ng Tondo, ng Baclaran, ay pre, iwas ka dyan sa mga Muslim kasi mga ano yan, mga palaban yan, pumapatay ng tao, pag konting nasagi mo lang, uupakan ka kagad. Parang sa tingin ko sa mga Muslim, parang mga terorista yun na <laughs> talagang lumalaban ng patayan. Sa nararamdaman ko po ngayon, yung mga dumating na problema sa akin, nung nagkaroon ako ng problema, hindi ko kayang, lagi ko dinadamdam, lagi ko malungkot, iyak ng iyak. Ngayon, nag-Muslim ako dahil ibinigay ko na kay Allah yung mga sakit na nararamdaman ko, pinaubaya ko na sa Kanya. Sabi ko, Allah, ikaw nang bahala. At ngayon, sa awa naman ni Allah, eto, maluwag na yung pakiramdam ko, naging nakakatawa ko na ngayon. Then, ayos na yung pag-iisip ko. Hindi na magulo, hindi katulad nung Christian pa ako. Yun nga, isip ng isip, ngayon, maaliwalas na. Yung hindi pa ako Muslim, masabi, umpisa nga niloloko ko pa yung mga nakikita ko Muslim eh. Kasi Christian pa po ako noon. Ay, ano ba yan? Parang, ba't ganyan? Ganyan ang ginagawa nila. Payuko-yuko, ano yung dinadasal nila. Although kami mga Christian, parang buo na yung loob namin na nakikipag-usap talaga kami kay Allah. Pero ngayon, nung nag-Muslim ako, ganito pala yung pakikipag-usap sa ating may lalang. Sabi ko na kailangan seryoso, kailangan mataimtim yung pagdarasal mo, and then kailangan bago ka magdasal, prepare na prepare ka bago ka makipag-usap humarap sa Kanya, bago mo ibigay lahat ang dapat mong ibigay sa Kanya para kahit papano medyo makabawas-bawas ng pagdurusa nating mga Pilipino.
Uunahin ko muna po, syempre sa pamilya ko, mga Christian po sila ngayon. Although yung mga tiyahin ko, mga tiyuhin, mga Muslim sila, pero hindi nila na ipaparating sa mga pamilya ko, sa mga Christian kong pamilya na kung ano yung mga mabuting gawain ng isang Muslim. Ngayon sa akin, kasi ako po yung sa lahat na pamilya namin nakapag-Muslim, maliban sa tiyo at sa tiyahin, una kong sasabihin sa kanila, mga dapat gawin ng isang Muslim, kung paano manampalataya ang mga Muslim kay Allah, at kung sino talaga ang may lalang. Ngayon, pag natanggap na po nila yon, kung sino po yung mga kaibigan ko, mga nakilala ko, ipamamahagi ko sa kanya o ipararating yung mga mabuting gawain o mga mabuting salita mula kay Allah. Sa mga bagong Muslim at mga matagal ng Muslim, mga nagbalik na Muslim, ang mapapayo ko lang po is sana mapalaganap pa na mas marami at maunawaan ng mas marami mga Kristiyano pa na may magandang hangarin ang pagiging isang Muslim para mas lalo mas malapit at magkaroon ng kaligtasan ng bawat tao dito sa mundo natin ginagalawan na bigay na lang kay Allah lahat. At si Allah ang bahala, si Allah ang susubaybay, ang magbibigay sa iyo ng karagdagan lakas at tanggapin natin kung ano yung ating kapalaran. Ayon po sa natutunan ko, ang pagiging isang Muslim, tagapagsunod, tagapagsamba, tagapagpalaganap. Ngayon po, 3 araw. Pero mas marami, sa 3 araw na sa loob ng 3 araw, mas marami akong natutunan sa pagiging isang Muslim at lalo akong masyadong napapalapit sa kay Allah. At